Hello guys, isang magandang umaga sa ating lahat. For today's video, nandito ngayon tayo sa Quezon, Palawan Fish Port. Kung makikita natin guys, nagpila-pila naman yung box ng uh, isda dito. Ang isda na yan guys, uh, galunggong, bilugan at uh, babae. Kung masisipat natin guys, walang tigil yung pag-akyat ng uh, pag-iskiba itong uh, box-box na isda papunta dito sa taas ng fish port. At marami pang pila na uh, service ng uh, mga basnigan. So guys, tignan naman natin. Ang daming mga uh, nakatayo. Yan ay ang uh, mga naglalaot at yung iba naman is uh, buyer at empleyado ng uh, ating B F A R dito sa municipality ng Quezon. Kung makita natin guys, ang dagat kalmadang kalmada. So napakaganda talaga ng uh, timing ngayon. Kaya tignan natin ang huli nila. Ito guys, oh, preskong-preskong galunggong mula sa ating uh, yamang uh, karagatan. At busy-busy ang karamihan sa pagpapaking. Yun oh. Ito guys, oh, non-stop pa rin talaga ang akyat ng isda. So blessing talaga para sa taga Quezon. So guys, ito yung basnigan, ito yung mga sumuli ng galunggong. At siyempre, kung makikita natin ang pinaka-highlight o landmark ng Quezon, Palawan ay ang Tabo. Okay guys, thank you very much at uh, God bless.